Ito mga pulis, hindi gano'n na naman, may mga shield naman sila.
Guys, may nambabato, nanggugulo. Ayun oh. Malalaking bato. Pakana ng ano yan eh.
Mga may binayaran.
Na ano, may binayaran ng mga kabataan. Humalo dito sa ano namin. Sa hanay para ano, manggulo. Daming bato, nagliliparan. Nanggagaling sa kabilang grupo eh, hindi naman dito sa ano namin.
Galing sa Luneta yan eh.
Oh, galing sa Luneta. Yun yung mga kabataan yan, bayad yan. Yung mga natatakip ng mukha.
Yan, yan yung nagsunog.
Kasi yung mga nangyan sa doon. Kasi kung aabanti yung mga pulis, ano sa tayo, kaya
Magla-live ako.
Kasi pag alam na pulis doon, makadaan na tayo.
Papatay ko muna. Magla-live lang ako.
Kaya ayaw
May nanghaharang. May nanggugulo kasi. May nanggugulo, may nambabato. Oh, ayun pa rin, tuloy pa rin oh. Ibang grupo yun, hindi yun dito. May humalo kayo na mga kabataan, tapos tumakbo doon. May dala-dala mga bato. Hindi, hindi kami galing Luneta. Galing kami ano, Liwasan Bonifacio.
Sinong babato kuya? Galing Luneta.
Yun yung mga galing Luneta, yung nang babato. Nagugulo sila para hindi makapunta sa ano. Yun, natutukan ng mga ano, ng mga pulis. Bigla kasi ano, may nanggugulo sa kabilang grupo ng babato. Yan ang mga kabataan. Yan o, ang, ang tatapang oh.
Diyan ang gagaling yung ng babato. Ayan oh. Lalaki oh. Atras tayo. Yun, ginamit ang kabataan ng babato.
Para lang di matuloy eh.
Oo, para lang hindi matuloy. Ayan oh, lalaki mga bote oh. May signal. Ayan oh, mga kabataan. Ayun oh, ingat. Oh. Ayun oh, mga bato.
Atras nyo, atras!
Ayan na.
Atras sa nanay! Isigurado ang mga sarili!
Ano? Ibang grupo oh. Ibang grupo yan sila. Ginagamit yung mga kabataan para manggulo. Ayan sila oh. Ayan. Nakagulo na. May mga bato pa rin, ingat. Ayan oh, nagliliparan ng mga bato.
Huwag kayong lumapit! Walang lalapit! Walang lalapit! Pabayaan natin sila, di tayo kasama dyan. Pabayaan natin sila.
Ibang grupo yan, ibang grupo yan.